Pag sinabi kasi natin, Chiki, na ang dami, ilan ba yan?
I haven't counted, pero ang dami sa social media po.
Kasi pagdami kasi sa social media, what you see in social media is an artificial noise.
Hmm. Hmm.
Yan lang naman yung mga may access. Yan yung mga, ang iba dyan, binabayaran. Yung iba dyan, lock ang profile, pero gusto lang mag-troll.
Totoo din.
What is important is the real warm bodies that we have. The public.
Hmm.
Ano ba yan?
So,
Nagre-resonate ba yan sa kanila? So it's something that we need to deal with.
Pero, Prof, ito pong mangyayari na kilos protesta.
So yun yung point.
Ay, sir? Oo. Yun pong mangyayari na kilos protesta ngayon pong weekend na pangungunahan ng Iglesia ni Cristo.
Yes, I'm here.
Tapos after that, meron pang another protest rally na mangyayari. Paano po ninyo nakikita na makakaapekto ito dun sa pagiging stable or yung stability ng administration?
Ng violence sa Malacanang, right? So tingnan natin. Pero ano kasi ito eh, parte, alam mo na may marami tayong ritual na ganyan eh. May 3% ang 3% lang naman ang iglesia. Hindi natin alam kung ilan ang dadalo, di ba? <laughs> So I don't know.
Mhm.
It depends on the ability of the state to absorb this kind of, I would say, disturbances.
Hmm.
Ang importante diyan, nasaan ang loyalty ng militar?
Mm, mm.
Ang importante diyan, meron ba silang mass base?
Mm.
Kaya ba nilang palaganapin ito, yung ma-penetrate lahat ng sektor ng lipunan?
Mm.
Sa tingin ko sa ngayon, wala. So, ingay ang gagawin nila. Ingay, magpapapansin, pero ang tanong, is it enough to demolish the structures of society and the state? I don't think so.
Mhm.
Marami naman magugulo ngayon kahit saan eh. Sa Thailand, may giyera sa Cambodia. Amerika, magulo. Lahat ng political systems ngayon, ano, mukhang ngayong panahon eh, maraming maraming disturbances. Sa atin yan ang ating disturbance.
Mhm, mhm.
So, as to whether it's going to lead to a regime change, I don't think so.
Mm. Pero yun pong, 'pag pinagbatayan natin yung mga trend nung nakakalipas na panahon, yung ganito katagal na hindi namamatay yung usapin ng destabilization, usually ano yung mga sumusunod na eksena?
Alam niyo kasi, ibahin natin nung panahon ng EDSA, wala pang social media nung panahon na yon.
Oo.
Nung mga kudeta, walang panahon, wala pang social media noon. Ngayon meron na. At ang ginagawa ng social media, maraming anggulo eh. Ang isa, dapat pag-aralan ngayon sa journalism at saka sa communication eh. Ang isang ginagawa nila, pinapaingay nila ang mga tao. Pero ang iba naman kasi, pag naka-vent na sa social media, tapos na.
Hmm.
Nagrarally sa social media, doon nagrarant, pero hindi naman gagawa, hindi naman pupunta sa ayaw mainitan. Di ba? <laughs> Yun na nga, yung sinasabi ko na, ang akala natin kasi, ang hindi lang pinapaniwalaan ng gobyerno.
Mm, mm.
Pero hindi rin pinapaniwalaan ng kritiko ng gobyerno. Meron ganong klase ng sistema na ngayon eh. It's so skept because people have been hoodwinked for a long time by narratives from both sides that people no longer believe easily. So kahit pa ang lagi lang natin nakikita, wala silang trust sa gobyerno. Wala rin naman silang trust sa oposisyon. Wala rin naman silang trust kay Sara. Wala rin silang trust kay BBM.